Pagpapanagot sa mga nasa likod ng kanyang pitong taong pagkakabilanggo ang isa sa mga pagtutuunan ng pansin ni dating Senadora Leila de Lima. Sabi pa niya sa eksklusibong panayam ng G M A Integrated News, handa siyang tumestigo sa imbestigasyon ng International Criminal Court at tumulong sa mga biktima ng Duterte Drug War. Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Napakaginhawa ng pakiramdam ko. I, I feel so at peace and I feel, you know, yung, yung, uh, nakaka, yung uh, nakakahinga na ako ng maluwag ngayon. Kasi kahit na confident kami, optimistic kami, na lahat naman talaga yan palabas
Makalipas ang pitong taon, gumising si dating Senadora Leila de Lima na wala nang inaalalang drug cases. Pero marami pa raw siyang gustong gawin.
ng uh, napaka-strict na daily routine para lang maging decent.
Isa raw sa pinag-aaralan niya kasama ng kanyang abogado kung paano pananagutin si dating Pangulong Rodrigo Duterte, dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre at iba pa na nasa likod ng mga kasong binuno niya ng mahigit pitong taon.
Yung mga nag-operate sa akin, kasi inoperate nila ako. Diba? And, and pinilit nila yung mga Bilibid witnesses ng mga uh, inimbento lang yung mga kwento tungkol sa pagkakasangkot di umano, sangkot ko di umano sa illegal drug trading inside the uh, Bilibid.
Hulihin niyo na ako ngayon! Kung yan naman talaga gusto niyo, ikulong niyo na ako ngayon!
Taong twenty seventeen, inaresto si De Lima dahil sa umano'y pakikipagsabwatan sa mga drug lord sa Bilibid sa kalakaran sa droga noong siya ay Secretary of Justice. Ang tatlong kasong isinampa sa kanya, lahat ngayon dismissed na.
Congrats, ma'am.
Pagkatapos ng kanyang pinagdaanan, sinabi ni De Lima, tutulong daw siya sa mga biktima ng madugong giyera kontra droga ni Duterte, kung saan libo-libo ang namatay. At kung ipapatawag siya ng International Criminal Court o I C C, handa raw siyang magbigay ng testimonya tungkol sa drug war ni Duterte.
If the Office of the Prosecutor would, uh, would deem it proper and, and uh, necessary for me to testify on whatever aspect na makakatulong ako, then why not? Talaga namang maling-mali yung ginawa. Yung summary killings is summary killings. It's a crime. Under penal laws, it's a crime against God. Nag-shortcut sila eh. Yung instant justice, which is still murder. It's a crime. It is wrong. It, it you know, it's, it's a, a violation of the right to life, which is the most basic human right.
Gusto niyo po bang makita sa kulungan si former President Duterte?
Yan ang paraan para ma- mapanagot siya. I-prosecute, At ipakulong.
Nanawagan si de Lima sa Marcos administration na pag-isipan ang posisyon nito na hindi makipagtulungan sa I C C sa investigasyon nito sa Duterte Drug War. Sabi ni de Lima na isang abogado, ang pakikipag-ugnayan sa I C C ay hindi pagsuko sa soberanya ng bansa.
Very concept of that body, of that treaty. So you're not really surrendering in the, you know, in the fundamental sense of, of, of uh, the word, yung sovereignty ng Pilipinas. Meron ka dapat, may obligasyon ka bilang state party. May mga kakulangan siyempre ang ating justice system. Ang mga napapanagot lang, at least in those limited number of cases, are the low-level perpetrators, the trigger men, but not the mastermind. Walang nag-iimbestiga kay Mister Duterte tsaka kay now Senator Bato de la Rosa. And yun ang focus ng I C C. But let me just clarify na hindi pa po yan official announcement.
Aminado si de Lima na apektuhan ang kanyang imahe ng mga akusasyon laban sa kanya.
I, I actually do not.
Kaya sisikapin daw niyang marinig din ng publiko ang panig niya.
Anyone can search through the, uh, doon sa Bilibid, may record ba ng pagpasok ko kung anumang araw yan.
Gaya halimbawa sa aniyay minanipulang video para palabasing nagparty siya sa New Bilibid Prison at may kaugnayan umano siya sa ilang drug lord na nakulong.
Lahat yun, lahat yun imbento. Never hong mga nangyari yan. Sobrang mga kasinungalingan yan para lang sirain yung pagkababae ko at pagkatao ko.
May nilinaw din ang dating senadora at Justice Secretary kaugnay sa kanyang dating bodyguard na si Ronnie Dayan na minsan na niyang inaming nakarelasyon niya noon. Naging co-accused ni de Lima si Dayan sa drug cases at napawalang sala na din.
Ang masasabi ko lang is that walang kaugnayan, whether ako o si Ronnie Dayan, sa illegal drug trade. Kasi pinalabas nila, naging bagman ko, siya yung naging ano, yung binibigyan ng, pag nagbibigay ng pera, pinapadaan, parang ganun ang mga istorya nila. Walang-wala po yan. Pero yung findings nga ng court, talagang hindi nila napatunayan yung conspiracy. I think naging strategy nila yan para mas maraming taong maniniwala na involved ako sa droga pag ipalabas nila na masama akong babae.
Sa ngayon, wala daw siyang planong tumakbo sa kahit anong posisyon sa twenty twenty-five midterm elections.
Actually, I always welcome participatory engagement, participatory governance, anti-corruption, liberal democracy.
Pero nagsisilbi siya ngayong spokesperson ng Liberal Party, ang tumayong oposisyon noong mahalal sina dating Pangulong Duterte pati na si Pangulong Bongbong Marcos. Anong thoughts nyo na parang yung L P ay uh, kakaunti na lamang at sinasabi pa nga na may ibang oposisyon na ngayon at yan po yung Duterte camp?
Now, totoo na konti na lang kami sa, sa Liberal Party. Dahil masyado kaming dinemonize. And alam niyo naman ang kultura ng uh, politika dito, yung political system natin na medyo bulok, bulok actually, dahil nga, you know, pag, pag, pag after an election, at kung sino yung ruling party, kung sino yung mga, yung, yung, yung ruling elite, ay doon sasama karamihan. Na walang mga loyalty. Yung, sinas, yung mga nagpap, pumapa, nagpapanggap ngayon, mga sinasabi nila to be they're now the opposition. Narinig na ba natin sila magsalita tungkol dyan sa West Philippine Sea issue? Na ano ba yung posisyon nila dyan? Uh, pro-China pa nga sila.
Para sa G M A Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok twenty-four Oras.
Kaugnay sa mga sinabi ni dating Senadora Leila de Lima, sinusubukan pa ho ng G M A Integrated News na makuha ang panig ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.